Hi guys!
Ito na, maliligo na tayo. Maliligo na ako. Late na naman, traffic, late. Nakakainis na buhay ito. Kahit pumasok ka maaga, malilate ka kasi traffic. Ay, tatransform ako. Ito.
Ay, hindi. Andito na ako sa room!
Pahinga kami.
Pero wala kami teacher. Pero nalito ako kanina no. 30 minutes ako.
May recess tayo, pre.
Oh, 15 minutes. 15 minutes lang. Feeling na nalaglag yung laptop mo.
Hi guys! Grabe. Hindi ko tanggap. Naiiyak na naman.
<laughs> Kagabi, nung nalaglag yung laptop niya sa bahay, gulat na gulat ako bumili. Kinukutuhan ko yung aso ko, kinukutuhan ko. Nagulat ako nalaglag sa likod ko yung laptop niya. <laughs> Anong nangyari?
Kakakwento ko nga lang, bobo naman na ito.
Hindi na mandar.
Hindi, umandar pa rin.
Tapos,
Yun nga lang, pag, basta, umandar pa siya.
anong comment mo, JB, sa nahulog niyang laptop na kapabobo talaga?
Alam ko, comment na ma-resolve yun eh.
Anong comment mo, JB?
Paano ba resolve ba?
Anong advice mo sa kanyang pagkahulog ng laptop?
Pahinga mo lang yung laptop. Bale, ang pahinga mga 30 taon.
<laughs>
<laughs> Pag mo lang gamitin. <laughs>
Yun po ang advice ni JB kay JM na pakabobo nilaglag yung laptop. Ayan po.
Si JM.
Oh, Smackdown!
Okay na, ayan na.
Yung dalawa.
Pre, alamat ng kape.
Libre lang ha?
Ha?
Libre lang shit.
Ah! Oh.
Alam mo ba, hirap ko na pagpirma?
Dad, don't worry, Dad. I got you, Dad.
Ah, tangina nyo!
RKO, RKO.
Sabi ka dyan, men!
TKO! Oh! Oh!
Tabi, Jerome! Di pa ako tapos!
Hey, ma'am. Ngayon, kukuha tayo ng kape. Libre lang to. Ito po, nakapila po kami ni Lowell. Kukuha po kami ng libreng kape. Cut!
Dito na lang po. Ha? Ano to? Dito na lang po. Oh, bobo nila lang po. Tapos na po. Thank you po sa kape.
Ngayon nakakuha na kami ng Nescafe Mocha. Woo! Sarap, dami. Kuha pa kami dyan mamaya. Kasi nagbibideo pa. May kape na naman ako! Sabihin po namin yung mga nakuha namin kape. Ito yung nakuha kong kape. Oh.
Sa akin, nasa bag pa.
Dami oh. Pakaangas. Ilan sa'yo? Ilan sa'yo? Ilan nakuha mo, Jeff?
Dalawa.
Dalawa akin. <laughs> Kuha tayo kape. Nakakuha na naman ako ng strawberry kasi may lumapit sa amin na ate. Tapos pinapirma kami. Tapos yun, binigyan na naman kami. Ang dami ko ng strawberry. JM, ano nakuha mo, JM? Meron ka. Ang dami na. <laughs> Love, sa'yo rin. <laughs> Dito kami sa loob ngayon. Chan! Yan na, uwian na. Punta na tayo sa bars. Dito na yung bars. Oh, bars is life.
Basag? Uy, pre, may nabili yung ano.
Yun na yun, diba? Sasando lang ako. Sasando lang ako. Buo na kaya. Tara, bars na tayo. At ayun na nga, natapos na yung vlog. Nalobat kasi ako kanina kaya yun, hindi ko tuloy natuloy yung vlog. Pero okay na yan. Thank you sa pagnood!